Good morning po mga kapatid at good morning po sa inyong lahat mga guys. Uh, sa atin pong lahat mga kapatid, ay patuloy po tayo sa ating pagka-iglesia ni Cristo, sapagkat ang aking pagka-iglesia ni Cristo ang siyang tangi kong kayamanan na siyang iniingatan ko na maghahatid sa akin sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya ako'y laging maninindigan anuman ang pagsubok, mga hadlang at suliranin ay akin pong mapagtagumpayan, sapagkat wala na pong akong ibang tanging kayamanan dito sa mundo, kundi ang tanging kong may pagmalaking kayamanan ay ang aking pagka-iglesia ni Cristo, sapagkat ito po ang siyang maghahatid sa akin sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya hanggang sa kamatayan, manatili akong kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, sapagkat upang ako'y makatiyak ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom.